Yung bearing.
Ayun, ang ganda ng ano ni sir, oh. Heat press niya. Ah, Boss Jimel, baka gusto ko mong gayahin to. Parang dal- isa lang yung heat press niya, pero parang dalawa na kasi kita mo mamaya ililipat yan. Ayun. Ah, ito na yung ano. Alas yun yung nakasalang na naman. O, di ba? Para ka lang gumamit ng dalawang heat press na. Mas mabilis pa. O, di ba? Ito na yung yari niya. Ah, tapos yung isa, lalagyan na. Para ka nang gumamit ng dalawang heat press eh. Ang galing na kagawa niya. Oh. Yung ilalim. Ayan. Oh, di ba?
Pahinga-pahinga ka muna. Gusto mo manguha lang kayo nito.
Opo.
Madaming bunga yun. Nalaglagan.
Kaso lang, ang taas naman.
Naglalaglagan lang. Oh.